Good morning mga kapots. Dito nga pala kami natulog ngayon sa may Angono. Ganun ulit, sa may kalsada kami. Dyan lang, at least mabiyahe na lang mamaya. So time check, 5:30 ng umaga.
Kailangan lang na matignan ng positibo. Iba ang masipag kumpara sa porsigido. Habang isinasalin ko sa baso ang mojito, iniisip ko kung ano nga bang papel ko rito. Isang
Tawag dito?
Ayun. Ito ang view pag umaga. Lugaw sa umaga. Sarap. May sipon pa din ako. Ay, nako. Akong pandesal. Magkano sa pandesal ya? Dos lang.
Ayan o. Ay, ang ganda ng view.
So guys, may first booking na tayo. Taytay to Taguig. Ito guys, nagkakahalagang 2,000 yan. So let's go, pick upin natin.
Yes, something. Ano na pala to? Hindi mo lang inano. Ano to? Ah, lang niya. Ah.
Akala ko lumpia.
Kala ko din. <laughs> Tinignan ko. <laughs> Tinignan ko pa. Nail extension, basic.
Paano?
Ito ang aming almusal. Hot pandesal.
Akala ko nasagasaan.
Dito pa ba yung ano? 140C? Saan ba yung mga furniture dito? Owner pa. Salamat.
Ayan na, furniture.
Ah, pag ganyan.
Marami?
Pag nung last time, nung galing tayo ng una, furniture din na una doon.
Ah. Pero konti lang.
Design na.
Yan yung aluminum van, di ba?
Yan ang galing nila.
Oh, na-video ko na doon.
So, yan guys. Sofa. So guys, na-pick up na natin ang first booking ngayong umaga. So, punta natin Taguig. Let's go! So guys, nandito na tayo sa Taguig.
Uy! Bubo ka ba?
6 minutes before.
Pagkababa po, kaliwa agad. Sige, salamat po.
Uy, kasya kaya dyan sa loob?
Oo, kasya yan dyan. Kasya.
Sure ka?
Kasi may pumapasok ng mga ano dito. So guys, basement na naman tayo. Halos sabay lang kami dumating ng mga magbubuhat. So guys, naibaba na namin yung first booking namin. At ngayon, ganap ulit ako ng panibagong booking. So guys, may second booking na tayo. Wala pa 5 minutes, nakakuha na tayo ng second booking natin.
Wow.
At papunta na tayo sa pick up point. Bale, Taguig to Mandaluyong. Let's go, pick upin na natin. So guys, wallet pala ito nakuha ko. Yung Pataguig to Mandaluyong. Okay lang. Kasi wala nang laman yung aking wallet. Welcome. Magkano yung ganyan sa inyo, ma'am?
350.
Ang kalahati na yan?
Iba lang ang presyo niya.
Ay, supplier talaga kayo niyan.
Iba lang presyo kapag
Guys, na-pick up na namin yung second booking namin dito sa Taguig papuntang Mandaluyong. Hindi tayo makakapag double book kasi puno tayo.
Oh yes.
So, let's go. Ihatid na natin to habang maaga pa.
Ano, maghihintay?
Kapapasok pa lang po ma'am. Saglit lang po ah.
Maghihintay ka dyan ng ano. Kasi pila, oh.
Okay ma'am, ito na po ako ma'am. Nasa likod na po ako na.
Sige po, kuya. Ah, kuya, punta kayo, akyat kayo ng hagdan.
Tapos po,
Makikita nyo may signage ng I watch you.
I watch you. Hagdan, I watch.
Opo. May signage ng I watch you. Katabi kami. Katabi po kami. May tali yung pinto.
Ay, opo.
Anak, may nakita ko bang tali ng pinto? Parang tali. Nakatali.
Tali na pinto. Ayun, may lumabas na babae.
Ayun na po. Tawagin niyo po, sabihin niyo delivery ng box po.
Guys, kakausapin ko si madam. Kasi wala daw magbubuhat na lalaki. Ako na magbubuhat. So, buhat challenge na naman tayo nito. Wait lang. So guys, nandito na tayo sa Mandaluyong. Waiting, ito nakapila. So, ngayon ko lang nakita yung taas ko. So guys, hindi, wala daw silang pambayad kaya sila na lang magbababa. Okay lang din. Kasi magaan lang naman yan eh. Maghintay na lang tayo. Si madam kasi nagsabi, yung kausap ko kanina sa telepono na sa cellphone na sabihan ko daw po sila na ano, na magbayad na lang daw sila magbuhat. Ako magbuhat. Kaya lang, sabi nilang dalawa, wala daw silang ano, cash. Kaya sila na lang daw magbababa. So, okay lang yan.
Guys, second booking complete. Bali, kakain muna kami. So guys, umuwi muna kami kasi papakainin namin mga bata.
Be, wala kayong binibigay.
Diba nga bawal pa sa chicken kasi chicken pa.
Dito
Pagdating mo daw, eh, sabi ni Papa.
siya. Dito nga pala yan sa best friend.
Diba nga bawal pa sa chicken kasi may chicken pa bawal.
Ayun na lang.
Sama kayo mga bata ngayon, kakain lang. Tapos mamaya, uwi na sila, hatid sa bahay. Tapos, biyahe ulit. Okay, kain muna kami.
Ako naman nagkain ng
So guys, kumain na kami ng tanghalian. So, may bagong booking na tayo ngayon. Time check, 1:29 PM. So, galing dito sa Pasig, papuntang North Caloocan. So, let's go. Pick upin natin mga cabinet daw. Let's go guys. Boom! So guys, ang layo ng pick up natin is 3.1 km. Ayan siya. Sa may unahan lang. Kaya lang, namumula kasi dito eh. Kaya ano, medyo matagal-tagal, 21 minutes. Kung hindi lang yan pula, baka 5 minutes nandun na tayo.
Oh yes.
So let's go, pick upin na natin to. Ayun na mga tol, pag may mga pull out pala dito, sa likod daw ang pick upan. So iikot tayo dito ngayon, papunta tayo sa likod ng building nila. So let's go, punta na natin yan.
Excuse mo, sir. Sir, pwede po magtanong? Dito po ba ito? Ito yung likod? Dito ang ano?
Opo, dito yan.
Dito yung pick up ng ano?
Pick up na.
Kasi may cabinet po kunin eh.
有人，
Lalamove.
Ano unit dito?
Wala pong nakalagay eh.
Ha?
Wala po. Gel po ang pangalan. Gel Garcia.
Tawagan mo muna, sir.
Sige po.
Kunin mo yung unit at saka tower.
Ay, sige po.
Pag tao, mahirap hanapin yun. Mahigit 10,000 tao.
<laughs> Sige, sige po. Saka po pwede i-park itong ano.
Sa doon banda lang sa right, kasi yung flying spot yan dyan eh.
Ay, sige po.
Sir,
So, guys, naghihintay na kami kay client. Nasa loob pa sila. Pababa na daw yung mga cabinet. Ayun, medyo natatagalan yata sila. Sige lang. Kinausap naman din ako na sabi ko na maghihintay ako. Dami palang daan dito. Ayun nga. Astig din yung mukha nito. Oh. Hu! Hu!
有人，
Nanliit ang aking puton. Nanliit si Pots. Nanliit siya dito. Ang laki nito. Oh. Kasi 10 wheelers kasi yan. Sa'yo, sa akin is 4 lang. So guys, yan na guys. So, hinahakot na nila.
So guys, na-pick up ko na ang pang third booking namin. At ngayon, papunta na kami ng Caloocan North. So, ang layo niya is 28 km. So guys, nandito na kami sa North Caloocan. So ayan, binababa na ang mga cabinet. Ang layo pala nito.
So guys, third booking complete. Dito na kami sa Caloocan. Time check, 5:30 na. So maghahanap naman tayo ng booking pabalik ng Pasig. So tabi-tabi muna tayo dyan. Sana may makuha tayong booking pabalik. Update ko kayo guys. Let's go! So guys, nandito pa din tayo ngayon sa North Caloocan. Wala akong makita ng 2,000 kg kaya kinuha ko 1000 kg, nag-double booking ako. Ito siya. Tinawagan ko na si customer yung papuntang Pasig kung pwede ako mag-double book. Pwede naman daw. Kasi ang inuna kong pick up itong papuntang Makati kasi ito mas malapit. So nandito na ako sa pick up point. Naghahakot na din sila. Natin to. So guys, na-pick up na natin yung papuntang Pasig. PVC lang, apat. Tapos sabay na natin ito sa Makati. Double booking. At unahin natin yung sa Makati kasi mamadali. Sikip doon sa ano, sa pinikapan namin sa itong last, yung papuntang Pasig, sikip ng daan. So buti naka ano naman, nakalabas naman. Update ko kayo guys pagdating doon. Let's go.
1 hour later.
So guys, naibaba na namin yung ano, yung dito sa Makati. So proceed na tayo sa Pasig. Lapit lang, 16 minutes away lang. Oh shit. Let's go. Wala talaga itong waste na to.
A few moments later.